Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Magpapasalamat lang po ako pala sa nag-subscribe po sa akin. Thank you so much guys sa pagsuporta at sa pag ano nyo po, sa pag-subscribe po sa akin. Kahit hindi naman kagandahan ng aking mga videos at na papasalamat ako na na-subscribe nyo pa rin ako guys. Ayan guys. Sa ngayon guys, update ko pala sa inyo yung about sa mama ko guys. Ganon pa din siya guys. Parang lalong lumala lumala yung mga anong paa niya guys. Hindi na po maano. Na ganon na talaga yung paa ng mama ko guys. Hindi na mai-straight. Kaya guys, sana po hingi po ako sa inyo ng paumanhin na sana guys, tuloy po nyo akong susuportaan at yung nag-subscribe sa akin, sana po hindi nyo na po ako i-unsubscribe. Patuloy nyo po akong suportahan guys para po sa aking mama guys sa pang-araw-araw at sana po guys, well, hindi po kayo magsawa sa aking mga videos, kahit mga ganito lang guys. Nakuha nyo pa rin akong i-subscribe. Thank you so much pala sa nag-subscribe sa akin. Si God na po ang bahala sa inyo guys, ang bumabawi sa inyong mga kabaitan. At kahit hindi ko kayo kaano-ano, dumadaan yung mga videos ko sa inyo, nagawa nyo pa ding i-subscribe ang videos ko, YouTube channel ko. Sana guys, tuloy nyo po akong suportahan kahit lang sa panonood at pag-like and share comment sa aking mga videos guys, para po makamit ko po yung mga kinakailangan ni YouTube guys. Ang layo-layo ko pa kasi guys. 2 months pa ako dito pumasok sa YouTube guys. Sana po guys, kung dumaan po ito sa mga haul nyo, paki-subscribe naman po guys. Kailangan ko po yung subscribe nyo, ang tulong nyo guys. Kasi hindi naman tayo sikat guys. Ganito ang buhay natin, lalo na tayong mahirap. Wala talagang mag-ano sa atin pag mga mahirap lang tayo guys. Walang bihira lang na mayroong maawa sa atin na mag-subscribe. Bless na sila sa atin kung pindutin nila yung subscribe. Sana guys, pag dumaan po ito sa mga haul nyo, please guys, paki-subscribe po guys. Need po natin ang 5 subscribe guys, ang kailangan po guys. At saka yung views, time views, yung nanonood. At sana po guys, wala, hindi po kayo magsawa sa aking mga videos, kahit mga ganito lang guys. Malaking tulong na po yan para sa akin. At Hinihiling ko po sa inyo guys na parang awa nyo po, na suportahan nyo po ang YouTube channel ko para po ay umangat, para po sa pangangailangan ng aking mama. Kasi po guys, isang OFW ako, nandito po ako sa Saudi, hindi po sapat yung sahod ko po guys kasi meron pa po tayong anak at maliit lang po yung sahod natin dito guys. Kaya nanghingi po ako ng tulong sa inyo na kung dumaan naman ito sa inyong mga haul, kung manood kayo ng YouTube, kung may scroll ninyo to guys, please paki-subscribe naman po. At malaking tulong na po iyan para sa akin guys. Sana po guys, hindi po kayo magsawa sa panonood ng aking mga videos. At alam ko po yung sino po yung nag-subscribe sa akin. Sa si God na po yung babawi sa inyo guys sa mga kabaitan nyo. Sana po hindi po pag once na ma-subscribe nyo na po, wag nyo na po i-unsubscribe guys. Mabawasan yung <laughs> gusto nating makamit, mabawasan na naman, tapos meron na namang mag-unsubscribe. Bakit kaya may ganun guys, no? I-subscribe ka, tapos i-unsubscribe ka. Bakit kaya ganun guys? Sa YouTube kasi kinakailangan yung ano, yung 500 subscribe. Dahil sana po maabot ko na yung 500 subscribe po. Sana matulungan niyo po ako sa panonood ng aking mga videos at mga ganito lang po yung mga videos natin guys, kasi alam nyo na po guys, bawal po talaga dito sa Saudi magkuha ka ng mga videos, lalo na sa mga pabahay nila. Hindi yan gusto nilang na mag-video-video ka sa mga bahay nila at kahit ano mga kwarto-kwarto. Bawal talaga yan dito guys. Kaya makakuha ako ng video, dito lang po ako sa room ko. Ayan. Kaya guys, thank you so much sa inyong panonood at sa inyong sa walang sawang panonood ng aking short videos. Sana po guys, hindi po kayo magsawa. At thank you so much sa nag-subscribe sa akin. God bless po. Lagi po kayong mag-ingat. Dasal ng mabuti. Ayan po ang hinihiling natin sa ating mahal na Panginoon. Number one po yan, na magdasal tayo ng mabuti para sa kahilingan po ng ating mga pamilya at sa ating sarili. Ayan guys, thank you so much for watching. God bless you and I love you all.